Ayan po, yung nakikita nyo guys ay mga red tail Santa Claus na all male po yan. Puro lalaki po yan. Napili na natin yung kanina. Doon ko napanood nyo yung ating live, nag-live tayo, live videos kanina. Ayan po yung mga napili natin. Puro po yan mga lalaki. Lalaki po yan, mga all male. Ayan po, tapos ibinalik natin dito sa grow out pond, diba, yung puro babae po yan. Ayan, yung nakikita nyo, naglalago yan, ayan. Puro babae po yan, natira na yan dyan. So, ayan po, very healthy sila dyan. At kasi all natural yung ano nila. Nilalago yan. So, ayan po. So, yung naando naman natin ay yung ating albino full red na mga fry na andyan po, mga 10 pieces ata yun. Tapos doon naman sa kabila ay halo-halo po yan na mollies. Mga molly po yan, black, yellow, tsaka yung white marbled mollies. Andiyan po sila. So ayan po yung ating mga tub. Pagkano po yan, dadagdagan natin at aayusin natin. Kaya halera natin sila papunta doon. Kaya papunta po dyan. Tapos ito, aayusin po natin ito. At bandang na maglalagay tayo rito ng lambat para sa dito natin isi-set up yung ating para sa mga isda. Pag ano, ililipat natin yung ano sa kabilang lote. Dito, yung mga nasa gallons natin na ganyan, mineral water. Dito, isasama-sama natin sila rito lahat. At dito po natin sila lahat padadamihin. Tapos ito po yung ating mga vanilla orchids. Hindi ko lang ko naasikaso. Pero pag ano po, ayusin na ulit natin yan. Kasi ayan, medyo natagal na yung ano. Papalitan natin yung mga pinagagapangan nila. So ayan muna po guys, yung konting updates natin dito. At maraming salamat sa panonood. Thank you guys for watching. God bless.